At dahil nga na-curious tayo sa ticketing booths, dito ko na sinubukan bumili ng ticket. Siyempre, para mapabilis ang transaction, ilalagay natin sa English. Pindutin mo lang yung buy ticket, tapos yung station na pupuntahan mo, tsaka mo pindutin yung inquiry sa baba. Mamili ka dyan kung anong oras yung gusto mo. Tapos kung economy or first class ang gusto mo. Pindutin mo lang yung okay, tapos yung no, tapos okay ulit. Tapos kung ilan tao kayo, tapos pindutin mo yung credit card. Tapos pindutin mo yung okay. Pagkalagay mo ng ATM mo, lalabas yung apat na box dyan. Ilagay mo yung first two digit ng ATM password mo. Tapos dun sa pangatlo tsaka pangapat, nakalagay dun yung monthly term. Eh direct naman yung bayad mo, kaya 00 na lang nilagay ko. So ayun guys, nakuha na nga natin yung ticket natin sa KTX. Pagpasok mo sa loob, hanapin mo yung KTX number mo. Number 17 Hocha nga pala yung sa atin, kaya dun pa tayo sa pasulong. So ayun na nga guys, nakita na natin yung number 17. So dito na tayo papasok niyan. Dito nga pala sa KTX, pag standing ovation ka, kapag umandar na yung tren tapos may nakita kang bakanting upuan, pwede kang umupo doon. Kasi nasa ibang istasyon pa yung dapat na sasakay dyan. So ayun na nga guys, nakita na natin yung upuan.